Leader. Sa lahat ng ito, isang tanong, karapat dapat ba siyang mamuno? Ang leader na inuuna ang paglalakbay kaysa sa pagtatrabaho? Ang leader na walang malinaw na paninindigan, hindi sapat ang posisyon, dapat may kakayahan, may integridad at malasakit. Meron ba nun si Sara Duterte? Meron ba nun? So si Sara nga ay unfit leader. Ito ang rampa ng pitong kasalanan ni Sara Duterte. Siyempre kailangan iikot ang ating mga kasama, i-model ang article at mga kasalanan ni Sara Duterte. Okay, facing to the left. Huwag i-dismiss! Ituloy ang paglilitis! Huwag i-dismiss! Ituloy ang paglilitis! Sara Duterte!